nakita na naman natin kung gaano kahalaga sa sa lalong lalo lalong lalo na dito para sa Pilip, sa Pilipinas uh, kung gaano kahalaga na lahat pati yung mga magulang yung mga teacher kung naman mga volunteer pagdating sa ating mga anak sa uh, mga bata ay eh, talagang buong loob natin na tumulong para gumanda naman ang kanilang experience dito sa pag -eskwela. at ito siguro ay panibago na rin dahil nag-lockdown tayo, nakabalik tayo ng kontep pero ito na nang ito na siguro ang pinakaunang uh, uh, ito na yung pinakaunang pasukan na medyo normal after the lockdown. Pero normal pero marami tayong uh, pinaltan, marami tayong inayos uh, ng na mga, mga naging reklamo uh, at 'yun ang uh, uh, 'yun ang uh, pinagtsatsagaan at pinaghihirapan ng ating uh, DepEd Secretary at saka si Vice President uh, Sara Duterte. Okay, let, let's take a few questions. Mr. President, magandang umaga po. Good, good morning. Uh, in connection po sa Brigada Eskwela, since preparation naman po ito sa darating na pasukan, uh, Mr. President, any update po doon sa mga eskwelahan na nasira ng Bagyong Egay? Based po sa report na nakakarating sa inyo, pwede na po bang magamit yung mga classrooms na sinalanta ng bagyo? Hindi pa lahat. Hindi pa lahat. Uh, kung, kasi nung tumama yung bagyo, uh, ikala, sabi namin anong magagawa natin sa isang buwan? So, so, far, basta kung ano yung kaya natin gawin together pa with, uh, kasama pa yung ating mga LGU, ay uh, uh, ginagawa lahat para maayos natin yung mga nasira. At uh, patuloy naman, dapat ang school building program, pero talagang na, na malaking nasagapan uh, sagapan itong weather natin. Yes, uh, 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 yung mga tinamaan po ng Bagyong Egay, sila po yung priority natin. Uh, sa budget natin for repairs sa uh, this year. Pero kung hindi po umabot yung repairs nila by opening ng August 29 ay immediately po i-implement ng ating mga paaralan yung blended learning program natin dahil wala na pong learning disruption ang uh, direction ng Department of Education lagi pong uh, blended learning or in-person classes. So, uh, tutuloy-tuloy ang pag-aaral kahit merong uh, problema sa classroom. So, yes. Because, so, yun ang naging, uh, yun ang naging temporary solution natin. Malik uh, tayo dun sa sistema mga dampuun natin ng lockdown. Uh, kundi pa magamit yung mga Salamat po. Thank you. Salamat po. Hi, Mr. President. Good morning. Hi, VP Sara. Maganda umaga po. Sir, can we get your reaction or comment on the launching of DepEd of the Matatag Curriculum, sir? uh, the, very significant because here we are trying ang sinusubo pa natin gawin ay ayusin ang curriculum para maging mas pagay sa panangailangan ng mga bata ng Pilipino. At kasi na kasama na rin dyan, ng mga takto ay includes all our efforts na para pagandahin ang mga international score natin, especially when it comes to STEM at ang tinatawag na STEM subjects. At uh, also, binigyan na, binibigyan na natin ng pagkakataon yung mga after, 10, after 10th uh, grade na mamili kung um, sila ay mag-vocational, mag, uh, vocational, mag, mag-technical uh, training o itutuloy nila. So that's more or less the, uh, the big system changes that we're doing. Yes, uh, apo. <laughs> Itong uh, matatag uh, curriculum, this is the legacy of the Marcos administration sa basic education natin sa ating bansa. Uh, lahat po nung... Uh, lahat po nung nakita na problema ng mga international and local education experts natin, in-address po namin dito sa bagong uh, K-10 na uh, program. Una na dito yung uh, napakaraming learning competencies. So uh, from approximately 11,000 napababa natin to 3,000 ang mga learning competencies. And uh, sa key stages, grade 1 to 3, uh, dati 7 subjects tayo, binabat natin sa 5 subjects with a focus on uh, math and reading. And then, uh, ang science natin papasok pa uh, pag grade for. Para na ako education expert na. <laughs> Thank you po. Sinusuportahan niyo po ba yung ipinapanukala, yung opening ng classes ibabalik sa dati sa pre-pandemic, uh, pandemic schedule? Thank you po. Uh, o, okay, oh, pinag-uusapan nga namin. Uh, we were talking with the the, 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 teaching uh, staff here. Pinatanong ko sa kanila ano yung preference nila. Pero pinag-aaralan natin, the DepEd is in the process sila sa kasalukuyan ay meron silang ginagawang study kung ano ba talaga ang pinakamaganda. Uh, siguro ay ma, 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 malaking tanong malaking tanong yan eh. hindi hindi ganoon ka yan kasi nung pinan pinalitan natin pinalitan natin yung schedule dahil may pandemic tapos kayo naman climate change ang kailangan natin pag-usapan dahil uh, isa schedule niya napakainit at uh, pati yung mga bata hindi gumana na kaya kailangan natin isama sa ating pag-aaral yan kung ano yung mga dapat gawin. So, uh, wala naman kami preference. Mas gusto namin ito, mas gusto namin ito. Hindi naman. Titingnan lang talaga natin kung ano yung pinakamaganda, both for the kids, especially for the children, at saka sa mga teacher, at saka sa mga administrative uh, non-teaching staff. Kaya na, uh, eh, uh, kailangan uh, papapasukin. Papapasukin natin sila, mainit masyado. Baka hindi na tayong gawin ang trabaho nila magkasakit. Sir, isa po sa mga ipinangako ninyo noong kampanya, yung pagtaas sa sahod ng teachers. Pero sa proposed 2024 national budget po, walang alokasyon para sa salary increase. Kailan daw kaya yung kanilang dagdag-sahod? Meron tayong uh, increase sa salary standardization law. Uh, In-franches yun uh, every year. And um, noong pagpasok namin uh, last year pag-upo, nag-utos uh, si Pangulong Marcos na mag-procure -pro ng study ng hindi lang yearly increase but the long-term outlook kung paano ba dapat ang increases ng uh, sweldo ng ating mga teaching at teaching na deaf and personnel So we're waiting uh, for the result of that study na uh, nandoon yung increases and then nandoon din yung um, pagkumpara niya sa inflation at sa mga economic indicators forecast ng economic indicators sa mga darating na tao. Mr. President, thank you Malacañang Press Corps. Thank you Madam Vice President.